Puti!
O ito na, tuwing may singilan, siya ang nakaka-witness daw sa lahat. Ang kapitbahay ni Lenlen Maylin, humarap ka na.
Ate Maylin, so bakit biglang nagbago si Ate She paningin mo? Hindi na nagbabayad?
Hindi po, nung time po kasi noon, okay naman po kami lahat eh. Tapos po, nung nag-umpisa po yung sa utang-utang, hindi na po sila nagkikibuan. Tapos nagka, pag sinisingil po ito, si Lenlen, lagi po siyang inaaway nung Bombay at saka yung five six na yung tangan niya po, yung tao po. Kaya po pag ano, hindi na sila nagkikibuan.
So pagka sinisingil na si Ate Lenlen, hinahanap si Ate She.
Opo, opo.
Ano naman ang sinasabi ni Ate She? Ba't hindi siya nakakabayad?
Natutulog po siya pag tinatawag po siya.
Kada beses na singilin siya, natutulog siya.
Hindi, minsan po wala po siya. Pag sinasabi po ng mga anak niya.
Hindi ka naman po nagtatago, no?
Hindi po. Ano po kasi, kaya ako
Hindi, nagtatago ka.
Hindi, niwala ako sa'yo.
Hmm.
Lagi mo nga
Oh,
Nagtatago ka.
dinadahilan yung ganun eh.
alam niyo yun, alam niyo, alam niyo yung
Kahit nandyan, kunwari, tulog ka.
Alam mo, kung gusto mo talaga magbayad, magbabayad ka.
sitwasyon ko. Hindi, alam niyo yung sitwasyon ko, alam niyo yung
Tama.
Hindi.
katayuan ko. Alam niyo yun.
Talagang, talagang nagsisinungaling
Ang utang is utang, ang bigay is
Kasi,
ka.
Alam nyo, ganito talaga.
bigay.
O, alam nyo naman ang sitwasyon ko, pero hindi yan dahilan.
opo.
Hindi yan dahilan.
Pag ang utang, ang utang, utang.
Basta pag inutang, kailangan bayaran kahit hulug-hulugan.
Tama!
Kahit hulug-hulugan yan, kailangan tayo makahanap ng paraan para makabayad ka, period.
Ganun yun.
Okay, o, eto naman. Sa gitna ng gulo at paniningil, siya naman ang kakampi na umiintindi na. Ito daw, kapos lang daw talaga ang hipag niya. Lani, humarap ka na.
Ano naman ang masasabi mo tungkol dito? Bakit kaya hindi siya nakakabayad sa pagkakautang dito kay Lenlen? Mag, ano ha, magdahilan ka ng maganda ha, talagang kaganda-gandang dahilan yan, depensa. Go, sagutin mo.
Hindi, kasi lagi ko naman po tinatanong si She, ah, kasi nga nasasabi nga po sa akin ni ano ni Linle, ni Lenlen na na Ate Lani, si She hindi na naman nakahulog. Pakisabihan mo naman siya na maghulog, ganun. Ngayon, kinakausap ko naman si She, oh, sabi ni Linlin, hindi ka daw nakapaghulog. Eh, alam mo naman, te, hindi ako nakapag hindi ako nakapagbenta ng mantika or langis kan kanina. Ito nga, hindi pa nga kami kumakain eh.
Eh kasi Ate Lani, base dito sa sinasabi nitong uh, ni Ate Maylin at ni Lenlen, eh madalas daw tulog yan.
Sabi niya. Mm. Mm. Yun nga po, kasi kaya po siya ma-
Oh, anong magagawa niya sa isang buong araw kung natutulog na imbis na dumiskarte yan?
inaabot po kasi siya ng anong oras sa pag, ah, ano, sa pagbebenta po ng mantika.
Hindi ba? Oh, ikaw hipag kung talagang concerned ka. Dapat malang, di ba? Oh, kung tulog, hindi gisingin mo. Hoy, maya ka naman, may obligasyon ka ba?
Di sin- sina-
Kailangan mo tapusin to. Tama!
Na tsitsempohan ko po na naniningil nga po yung ano sa kanya, pinapagising ko man po. Kaso yun nga, dala po ng anong oras na rin po kasi siya nakakarating galing ng pagbebenta ng mantika, ng langis. Nagtatrabaho po kasi siya hanggang anong oras.
Gabi-gabi nagbebenta ng mantika. Pagdating ng umaga, walang panghulog.
Mm.
Kumikilos naman pala eh. Pero gusto ko lang idagdag ha, si Ate Lenlen ang nagrekomenda ng e-bike. Sinabing good item, pinagkatiwalaan niya na kagad. Ang nadamay si Ate She. So kung hindi makapagbayad agad, medyo may damay din naman talaga si Ate Lenlen doon.
Ah, kung sa bagay, may tama ka, pero sa isang banda, hindi naman din niya alam na mangyayari ang ganon. In good faith naman ito.
Hindi din naman niya alam na bibigay ang baterya noon.
Okay, ano ulit yung sagot mo? Hindi ko narinig.
Na maghanap po siya ng ibang pagkakakitaan. Pero kasi nga po sa side nga po niya talaga.
Kailangan humanap ng ibang pagkakakitaan. Tama.